Wow!
Mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera magsasama ulit sa big screen. Ang pamagat ng kanilang movie ay Rewind na mapapanood sa December twenty-five na. At malaki ang kanilang pasasalamat dahil makakasama ang kanilang pelikula sa M M F F or Metro Manila Film Festival. Sa naganap na Grand Media Con na ginanap sa A B S C B N, dumating sina Dingdong at Marian na parehong nakapulang kasuotan. Sa hallway pa lang marami na silang nakakasalubong ng mga kilalang personalidad ng A B S C B N. Tulad ni na Regine Velasquez, Gary Valenciano, Martin Nievera at ang nakakatuwang tagpo ni na Marian at Angeline Quinto. Bigla itong napapasigaw ng Marian nang makita niya ito. Tawanan naman ang mga taong nasa paligid nila, na nagulat din sa pagsigaw ni Angeline. Sa mismong MediaCon, tinanong ang mag-asawa ng isang press kung ilang taon na sila together. At ang sagot ni Dingdong, nine years na sila bilang mag-asawa. At tinanong din sila kung anong sekreto para manatiling matibay sila bilang mag-asawa. At narito naman ang naging sagot ni Dingdong Dantes.
Natutunaw kayo together. And pati yun kasi na-experience namin even as co-workers. Um, nangyari sa amin yun at I think organically na-apply namin yun sa aming personal relationship. Hanggang ngayon bilang mag-asawa, eh ganun pa rin talaga kami.